Hi everyone, uh, for today's video is uh, pag-usapan po natin kung uh, meron po bang kita dito sa pag-aalaga po ng kambing or kung magkano po yung uh, posible nating uh, uh, income dito sa goatfarming business. Okay, ang presyo kasi ng uh, kambing at saka yung presyo ng mga commercial feeds is uh, magdepende po kasi sa lugar po natin. Merong iba na mas mura po siya ang uh, kambing at saka yung sa ibang lugar medyo hindi gaano din kamahal yung ibang mga uh, commercial feeds. So ang presyuhan uh, sa commercial feeds at saka sa kambing, again is uh, magdepende po talaga siya sa ating uh, lugar po. So ngayon, uh, direct to the point na po tayo. So disclaimer lang, uh, itong ibibigay ko sa inyo ng mga example na computation is uh, based po ito sa aking uh, personal experience in two years experience po dito sa kambingan. So ito yung uh, ibibigay ko sa inyo na mga example na computation. Magkano ba yung uh, presyo ng nativegoats sa ngayon? So sa lugar po namin, ang presyo ng uh, native ng kambing ay nagkakahalaga po siya ng two thousand or minsan is at uh, two thousand five hundred. So ngayon, magkano ba yung isang sako ng uh, commercial feeds? Okay, so dati, mga I think mga months ago lang, hindi siya naabutan ng mga ilang taon. Ang presyo po ng isang sakong commercial feeds, kung saan hindi po natin lang babanggitin dito sa ating uh, video today, is nasa one thousand two hundred fifty. So now, this week, uh, nakabili ako ng isang sako ng uh, commercial feeds. Talagang nag-increase na po siya ng one hundred. So magkano na po yung commercial feeds sa ngayon? Is uh, nagiging mahal na po, one thousand three hundred fifty. Okay? So for example, ang isang kambing ay magkukonsume po siya ng two and half sack na commercial feeds. Kasi ang ano kasi ang nativegoats kasi, ang tamang edad na pwede nating ibenta itong ating pure nativegoats is nasa one year and five months. Kung one year kasi natin ibibenta, parang alanganin pa tayo sa presyuhan. Pero ang tama talaga na edad na pwedeng ibenta yung nativegoats is uh, one year and uh, five months. So sa isang kambing, again, sa isang kambing, pwede siyang mag-consume ng two and a half sack ng uh, commercial feeds. Okay, for example, ang kambing po natin is naibenta po siya ng two thousand five hundred. Okay. Sa presyo ng uh, commercial feeds na one three fifty, tapos one three fifty, uh, i-times natin ng two and a half sack, that is three thousand three hundred seventy-five. Ngayon, sa two thousand five hundred ng pagbenta po natin ng nativegoats, minus the expenses yung uh, commercial feeds na three thousand three hundred seventy-five. So, magkano yung pwede natin kitain dito? So, actually is negative po tayo ng eight hundred seventy-five. Kumbaga, lugi po tayo kung ang ating kambing, ibenta natin siya ng two thousand five hundred. So, minus eight hundred seventy-five. So, halimbawa, kung ang uh, every year, nakabenta po tayo ng, uh, let's say for example, every month nagbenta tayo ng isang kambing. So, every year, kung magbenta po tayo ng twelve na kambing, i-times natin siya sa, ano, sa eight hundred seventy-five. Magkano na? So, lugi po tayo ng ten thousand five hundred. Kasi nag-negative na po tayo sa eight hundred seventy-five. Tapos, uh, hindi natin alam na lugi na pala tayo. So, kung eight hundred seventy-five times twelve, ten thousand again, ten thousand five hundred yung pwede nating uh, ikalugi po uh, dito sa native na kambing. Okay, what if uh, bininta natin ng two thousand yung ating uh, pure nativegoats? So, magkano na? So, for example, two thousand minus three thousand three hundred seventy-five na expenses para sa commercial feeds. Ang answer is uh, one three seventy, uh, one three seventy-five or one thousand three hundred seventy-five. So, negative na po tayo. Kumbaga, wala po tayong kita. Lugi pa tayo ng one thousand three hundred seventy-five dahil po sa commercial feeds. So, one three seventy-five times uh, twelve. Kasi ipagpalagay po natin na every month nakabenta po tayo ng isang kambing. Times twelve. So, ang pwede natin ikalugi po sa pagbenta po natin ng two thousand sa ating uh, native na kambing is uh, sixteen thousand five hundred. So, talagang lugi po tayo.
So ngayon, ano po ba ang dapat natin gawin na mga solusyon para kahit papaano man lang is uh, kikita po yung ating mga pure nativegoats? So ang dapat natin gawin, kasi kung nakikita natin doon sa ating uh, computation po natin, uh, nagkaroon uh, po tayo ng uh, pagkalugi po dahil po sa commercial feeds na binibigay po natin. Ngayon, since yun yung dahilan yung uh, commercial feeds ng ating uh, pagkalugi po sa ating mga, mga native na kambing. So ang dapat po natin gawin is mag-change po tayo ng commercial feeds, yung uh, mura na mga commercial feeds. For example, sa akin ngayon, uh, yung kambing ko, instead yung mga commercial feeds, bibili na lang po ako ng copra meal. So magkano po ba yung presyo ng copra meal sa ngayon? Sa iba, nasa seven hundred, seven hundred or mga seven fifty. Pero sa lugar po namin, yung copra meal po kasi is nasa eight hundred. Although nga nung una, medyo ayaw nila kasi nga uh, nanibago siguro sila sa feeds na binibigay ko sa nila. Pero mga siguro mga two weeks ago na siguro, binigyan ko po sila ng commercial feeds. Talagang nasanay na po yung aking mga kambing. So, again, ang dapat natin gawin, i-change natin yung ating commercial feeds, yung uh, mura. Like for example, itong, ano, itong copra meal. So, ipagpalagay po natin na yung ating kambing is, ano siya, uh, naibenta po natin ng two thousand. Tapos, ang kambing is uh, tamang edad, yung na-mention ko kanina, one year and a half yung tamang edad sa pagbenta po ng nativegoats. So, ang pwede nating magastos po in one year kung copra meal po yung ating gagamitin, since eight hundred yung presyo po, nasa one thousand six hundred per year yung uh, magastos po natin sa ating feed sa ating kambing. So, kung nabenta po natin siya ng uh, two thousand minus one thousand six hundred expenses sa feeds na binibigay po sa ating kambing, so meron po tayong, kahit pa paano, meron po tayong four hundred nakita sa isang kambing. So, hindi na po tayo nagiging negative. So, kailangan maghanap po talaga tayo ng paraan para kikita po tayo dito po sa nasa kambingan. So, for example, nakabenta po tayo ng kambing a year ng twelve. Every month, meron tayong maibenta na isa. So, for example, every year, meron tayong naibenta na twelve na kambing. So, four hundred Yung ating net profit times twelve na kambing, that is every year meron po tayong gross income na four thousand eight hundred. So ipagpalagay na lang natin na four five kasi yung remaining na three hundred pwede nating ipambili ng gamot para po sa ating kambing. So ngayon, kung halimbawa yung ating kambing naman is nabenta natin siya ng two thousand five hundred. Tapos yung ating gastos na feeds, itong uh, copra meal is nasa one six lang in one year. Tapos magkano naman po yung uh, pwede nating maging net profit dito sa presyuhan na two thousand five hundred para sa ating nativegoats. So ipagpalagay natin is nine hundred, i-times natin again sa twelve yung per year na pwede nating ibenta sa ating kambing. Kasi every month, pwede tayo mag-dispose ng isa kung uh, marami na po yung ating kambing. So, every year is meron tayong gross income na ten thousand eight hundred. Medyo mababa nga lang, pero at least sa ganitong pamaraan, uh, naghanap tayo ng way uh, kung paano po tayo kikita yung ating uh, nativegoats. Sa nakasanayan kasi natin, ganun ka importante yung ano, ganun ka importante yung paglista ng mga expenses para alam natin na, uy, sagad pala tayo sa ano, <laughs> sa pagkalugi dito sa ating uh, negosyong kambingan. Kasi tayo kasi, lalo na katulad ko, uh, katulad ko, katulad ko or mga sa mga kasamahan po natin ng mga small goat farmer is uh, nasanay kasi tayo na hindi natin nilista all the expenses dito sa ating kambingan. Kaya ganun po ka-importante na meron po tayong record sa ating kambingan kung kumita po tayo o hindi. So kung hindi tayo kikita, maghanap po tayo ng paraan. So sa content natin for today, uh, gusto ko lang siyang i-summarize para mas uh, maintindihan po natin lalo po uh, yung ating mga computation kung magkano po talaga yung uh, kitaan uh, dito para sa mga uh, nativegoats. So for example, kung yung ating uh, native na kambing, uh, binibenta natin siya ng uh, two thousand, the possible income po natin sa monthly po niyan, kung makabenta po tayo ng isa, is nasa four hundred. So napakababa lang po siya. So just in case naman po kung uh, yearly, ang pwede nating kitain na gross annual income or profit natin sa nativegoats, that is uh, four thousand eight hundred. So sabihin na lang natin na i-run off na lang natin na four thousand, yung sobra na eight hundred, uh, pwede natin sabihin natin na yun yung ating other expenses para sa gamot sa ating kambing, yung vitamins, pamurga at uh, kung ano paman. So for example naman din, kung yung ating uh, native na kambing ay binibenta po natin siya ng uh, two thousand five hundred. So the possible po na income po natin monthly is uh, nasa nine hundred kung makabenta po tayo ng isang kambing sa isang buwan. So kung every month meron tayong naibenta, so yung possible income po natin, yung gross annual income, kumbaga yung profit po natin, so nine hundred times twelve, that is, uh, ten thousand eight hundred. So run off na lang natin, sabihin na lang natin na yung ating net profit sa ating kambingan dito sa nativegoats is nasa ten thousand. Yung eight hundred, again, pwede nating i-add on doon sa ating expenses for vitamins at saka pang-deworm sa ating mga, uh, native na kambing. So before to end this, uh, video, uh, disclaimer lang, lang po, hindi po ako nagmamagaling po dito sa about, uh, goatfarming. Lalong hindi din po ako magaling sa mathematics, o kaya lalo na din po na hindi po ako agricul-, uh, agriculturist po. So lahat ng ito is, uh, based po lang ito sa mga aking, uh, mga personal experience. So kung meron pa tayong, uh, ano po na hindi po nabanggit or hindi po malinaw sa inyo yung ating, uh, explanation regarding po sa computation, uh, pwede tayo mag-comment at, uh, i-, sasagutin po natin yan. And then, uh, by the next video po, yung part two po natin, uh, pag-usapan naman natin kung magkano yung, uh, possible income doon po sa mga upgraded nativegoats na kambing. So, dyan lang po for today. At, uh, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.